Magandang tanghali po mga idol. Ito lang po tayo, gawa tayo ng center bearing ng boom truck. Boom truck ba to, boss? Ayan. Galing pa idol to ng ano, Taguig. Ayan. Shout out nga pala kay Boyet. Ito mga idol at nagkaltas na ako. Ito na lang. Tatanggalin natin tapos lagyan natin ng lock. Ayan siya mga idol, ang laki. Ito naman idol yung bearing niya. Hindi natin ibalik yung housing. Siya mga idol at tatanggalin na natin. Magandang magandang tanghali mga idol. Tanghali na pala idol. Hindi ko na kinuhaan to idol pagka bilog ko nito kasi hahaba ang ating video. Shout out nga po ulit pala sa kay Boss Boyet from Taguig. Eh, nagpagawa nito idol, pinadala. Yung mga idol ang nagdala nito mga idol. Tanggalin na natin ito mga idol. Kailangan natin tanggalin ito mga idol para maglaro yung propeller. Yung iba idol hindi pa ano. Kailangan matanggal mga idol. Ito muna tanggalin natin tatlo at lagyan pa natin lock to mga idol. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Pampalay proper po sa Chulo. P M na lang po mga idol pagka kursunada nyo po yung aking gawa. Para po ma-reply ko kayo kaagad. Pag sa messenger kasi mga idol, matagal ko kayo ma-reply yan. Yan ito mga idol, lagyan pa natin ng lock. Yan, ito nga po pala idol ang nagdala sa atin. Yan, ayan si boss. Shout out sa'yo boss. At kay Boss Boyet. Ito na Boss Boyet at inunti-unti ko nang gawin. Lalagyan ko na lang ng lock to. Saka yung sa gitna kasi mga idol iba yung ano nito. Yan, mayroon siyang pinakalak. Dalawa. Kaya ito idol, mag-uukit pa tayo dito. Yan siya mga idol at lagyan muna natin ng lock. Mga idol at lagyan na natin ng lock. Saka natin tanggalin yung lock mga idol. Malaking center bearing mga idol. Tandaan nila natin tanggal mga idol to. Kamadama yung ating lock.
Umaga pa si boss dito mga idol kasi nagtanggal pa ako dito sa forklift. Sinilsil ko pa doon sa forklift mga idol. Malaking gulong na sulit. Kaya kung videohan natin idol eh, oras din mahigit mga idol. Hindi na, dalawang oras siguro ako idol kasi may mga customer kanina dumating. Tinitingnan pa natin yung mga sira ng sasakyan. Pero hindi natin ginawa kasi nga kailangan schedule. Mga idol, ayan. Kung gusto nyo po mapanood mga idol ang ating finished product, eh, tapusin nyo lang po ang video idol hanggang dulo. Medyo matagal-tagal pa to idol. Medyo, medyo naubos na yung pawis natin idol kanina sa pagsilsil ko ng forklift. Solid. Kaya hindi ko na lang binidyohan. Ito na lang binidyohan ko idol. Hanggang ipapakita ko idol yung finished product natin. Ito mga idol eh, tiyagaan lang talaga idol magawa nito idol para ma-perfect natin yung ating gawa. Ito idol, kahit walang lock pwede. Kasi may lock naman yung kabitan niya. Ito may lock naman siya. Kaya lang gawaan ko pa rin mga idol para maganda. Ito na mga idol. Malapit na. Tapos idol, lagyan lang natin ito ng lock na naman. Ito idol, magbubutas tayo dito. Para dito sa lock. Yan. Kaya mga idol, at lalagyan natin ng lock. Mga idol, yung lock. Gawa natin ng lock. Ukitin pa natin yan. Saka natin ukitin idol. Bilaan yan idol, lagyan natin. Yung sa pinaka lock dun sa housing.
Ayan natin mga idol. Ayan na mga idol yung lock niya. Ayan, para dito yan idol. Ayan. Kaya kabilaan. Kabilaan din yung ano natin idol. Ayan, kabit na natin mga idol. Ayan idol, kabit na natin. Subok na natin idol kung papasok siya. Ito na po mga idol, ang ating finished product. Ayan siya mga idol at ayan. Yan, maraming maraming salamat po mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, pakishare naman po mga idol at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit and God bless you po sa inyong lahat mga idol. Yan mga idol at nakuha din natin sa tiyaga. Ayan. Galing Taguig mga idol. Yan lamang po mga idol. Bye bye. Tulo pawis natin mga idol.